Sir, um, nung twenty twenty-two presidential elections, isa kayo dun sa naging um, uh, hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Junior Gaano kahirap sa inyo para ma- mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng uh, party niya?
Ah, hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko, kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, ay ang, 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 ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then, uh, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap bang bansa na number one sa ekonomiya? Sige. In reality lang ha, in reality lang. Ngayon, hindi kurap ang bansa natin, sad-sad tayo. For, for how many decades, pabagsak ng pabagsak ang, ang, ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho. Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish, yung legacy na makagawa tayo ng legacy dito, hindi para magpayaman. At nakita ko ang programa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas na magkaroon ng trabaho ang bawat Pilipino, umasinso ang pamumuhay ng bawat pamilya. Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan? Sa lahat ng mga nag-criticize sa ating administrasyon, mag-isip po tayo. Hindi ito uh, labanan ng bawat pamilya, kundi ipinaglalaban natin dito ang kinabukasan ng ating bayan, kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Lilipas lang din tayo lahat. Alalahanin natin, lilipas lang din tayo. Kahit ano ka man ka-powerful, kahit ano ka man kayaman, kahit ano ka pa kasikat. Tandaan ninyo, pag wala na tayo dito sa mundo, ang maalala ng tao yung legasiya na nagawa mo sa taong bayan. Legasiya na nagawa mo sa buhay kung sino yung natutulungan mo. Pero kung ang legasiya mo, pangit, masama, magnanakaw ka, eh hindi ka makakalimutan, ay makakalimutan ka ng susunod na henerasyon. Yun po ang advokasya natin. Yan po ang hinahangad natin. Kaya nandito tayo. Tumatakbo para ipaglaban ang sambayanang Pilipino. Kawawa ang mga mahihirap na tao.
At lagi lang naluloko pagdating ng eleksyon. Ang daming pagdating tuwing eleksyon, masakit sa loob ko na makita ang babait lahat ng mga kandidato. Puro pangako, puro pangako. Yun po ang nakikita ko, puro pangako, puro pangako. Kung lahat yung mga pangako na yun natupad, ang yayaman na ng bawat Pilipino, ang yaman na ng ating bansa. Bayan, imulat natin ang ating mga mata. Yung korupsyon na yan, yan ang pinaka, pinakasentro ng problema ng ating bansa. Ultimo revenue income ng ating gobyerno nawawala na. So yun po, kailangan mag-isip tayo ng mabuti. Maraming salamat po.